Eleksyon na naman, panahon ng pag-iigib at pagsisibak ng kahoy, ika nga, para ligawan ang boto nating mga mamamayan. Halos 18,000 pwesto mula gobernador, mayor, kanilang mga bise hanggang konsehal ang pinag-aagawan ng mga kandidato. May mga botanteng napasagot nga pero may pait sa kalooban.
Hindi ako masabi na 100% ang tiwala ko po sa kanila. Ano po. Natural po, ang mga kandidato po ay magaling lang po sila minsan sa mga plataforma nila. Ano po. Pero minsan pag sila po nakaupo na, minsan wala na ho eh. <laughs>
Sa loob ng 25 taon, masugid na bumoboto si Elena Castillo. Sa nakalipas na dalawang lokal na eleksyon, isang gobernador lang ang ibinoto niya. Pero sa Mayo, wala raw sa plano niya ang bumoto.
Sa tagal-tagal ko na hong bumoto, eh wala pa rin hong nagbabago <laughs> sa aming buhay. Ganun pa rin, mahirap pa rin. At hindi naman ho yung... Ako naman muna ay talagang magpapahinga muna sa pagboto.
Kung minsan ang mga taong bayan ay sawa na, ay huwag natin ipaubaya lahat kay mayor, huwag natin ipaubaya sa mga konsehal, kay barangay captain, lahat ng kapangyarihan. Pero paano sila mananagot kung tayong mga taong bayan ay hindi mag-assert na kailangan ay managot rin kayo?
Ang gobernador ang pinakamakapangyarihang lider ng isang probinsya. Sa tala ng Commission on Elections o COMELEC, 80 ang kailangang ibotong gobernador sa Mayo. 200 katao ang kumakandidato para rito. Ano ang alam ng mga botante na trabaho ng isang gobernador?
Kanyang nasasakupan at tumayo bilang ama ng kanyang lalawigan.
Responsable sa pag-iimplemento o pag-i-implement ng mga programa para sa kanyang mga nasasakupan.
Yung mabigyan ng mga trabaho yung mga taong, yung mga pamilyang walang hanap buhay. Kasi karamihan sa mga pamilya ngayon, naghihirap.
Mahalagang mahalaga, no? At tayong mga botante, dapat alam natin. Ang ibig sabihin nito ay kapag ang isang public official hindi ginagawa niya ang kanyang katungkulan, ay pwede natin silang i-recall.
Sa Local Government Code, ang gobernador ang chief executive ng buong probinsya. Siya rin ang pangunahing tagapangasiwa ng mga programa at proyektong aprobado ng Sangguniang Panlalawigan.
Siyang namamahala sa ano doon, yung mga serbisyong pampubliko, no? At in a sense, masasabi natin parang teritoryo niya yung ano, isang lalawigan.
Iba-iba ang hanap ng mga botante sa mga nanunuyo para makuha ang pwestong ito.
Yung meron silang kakayahan at yung merong pinag-aralan din.
Mahalaga sa amin yung may puso sa paglilingkod. May pinag-aralan, syempre. Eh, kung hindi nag-aaral, eh, yung mga batas na ipinatutupad, kailangan tama ang pamamaraan ng pagpapatupad dito.
Tumutupad siya sa mga tungkulin at hindi siya nagtatrabaho para lamang sa pera at sa kanyang trabaho.
Ayon sa batas, dapat ay Pilipino, 23 anyos pataas ang kandidato sa pagkagobernador, rehistradong botante sa probinsya, at dapat may isang taon ng residente rito.
Ang importante naman talaga, palagay ko, napakahalaga sa ano sa pagsisilbi yung ano eh yung dedication, no, na magsilbi talaga, no? At ilaan ng yung panahon para sa serbisyo sa ano sa mga constituents.
Madami sa aming nakausap ang boboto pa rin daw sa kasalukuyang gobernador nila.
Ang iboboto ko pa rin ay yung dati pa rin dahil lang sa wala pa naman ako nakikitang hindi na ibibigay niya sa bawat pangangailangan ng mamamayan.
Ang iboboto ko po ay yung kasalukuyang governor ngayon dahil marami na po siyang nagawa sa aming lugar.
Yung iboboto ko yung governor pa rin kasi subok na siya tsaka alam namin na magagawa niya pa rin kung ano yung nagawa niya before.
Subalit hindi raw ramdam ni Elena ang proyekto ng sinuportahan niyang gobernador.
Sa proyektong ginawa ng aming gobernador, iisa lang po ang aking alam. Pero hindi ko na po alam kung ano pa ho ang iba.
Malaki ang pondong kontrolado ng gobernador. Kabilang narito ang Internal Revenue Allotment o IRA, Trust Fund, 20% Development Fund na mula sa National Budget, General Fund at Special Education Fund. Perang dapat ay mapunta sa pagpapaunlad at pagsasaayos ng probinsya.